Ano yun?
Ay, ito na! Ito na!
Ay.
Ay lang ah.
Wait lang, wait.
One.
Yan. Tara.
Hindi, sa dulo tayo. Gago kayo.
Ayan na, ayan na.
Ayan.
Uy!
Putang ina niyo.
Uy!
Nalaglag ako! Ayun, ayun, nabuhay ako.
J M.
Uy, tangina, nice ano ko.
Ay!
Nice one, Jeff. Ay, Jeff!
Ah, nice one!
Uy!
Ano
Uy!
Ano to?
nangyari?
Ba yung ano ko?
Uy!
Ay, yung, ano yan?
Ang matanda! Tara na, tara, nasa na kayo?
Nandito ko. C J!
Ayun, tara, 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 tara!
C J! C J! C J!
Wala akong makita.
Ay!
Wala akong makita.
Tanga, ang ina yung
Nasaan na si Jeff?
Oh, shit!
katawan ko, pinaghahati na!
Jeff! <laughs>
<laughs> Oy! Oy!
Uy!
Oy! Panalo, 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 panalo.
Uy, ayan, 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 ayan.
Suabe, suabe.
Ay, hila.
C J, C J.
Ah, boss!
Ay, hila.
Boss!
Wait, wait, wait!
Boss! Boss!
Si C J dito pa.
Jeff, kalma, Jeff.
Si...
Wala akong makita.
One. Wait lang, wait lang. Pagbalik, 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 pagbalik.
Ayun lang, pagbalik ah.
One, two, three.
<chuckles>
Tara.
Tara!
Alon.
Ayun, yun.
Ay!
J M!
Jeff!
Tumalo ka
Ay!
Nalaglag si Jeff!
na!
Hindi ko kayo mabuhat lahat!
Tumalo ka na! <laughs> Ah!
Ang bigat niya! Salo, salo!
Ah!
<laughs>
Nalaglag si Jeff.
Tangina, magkabilaan kayo ng dinadaanan, ako yung naano sa gitna eh.
Oh.
Wait lang, ang lakas.
Kayo ang kaawa-awa,
Wait lang. Wait lang daw si Fred. Wait lang.
Ano? Let's go, let's go, move,
ialay sa
No!
move, move,
Ay!
bansa.
move, move,
Hindi ata, hindi
Bilisan nyo!
move, move.
puta.
Bilisan nyo! Wait lang, wait lang dito. Wait lang. Up, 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 up. Up. Hintayin natin yan. Hintayin natin yan.
Hindi ata eh.
Go, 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 go. Kaya ito na.
Move, move, move.
Ang mapalad.
Ito na.
Ang dami na natin, paano na natin anuhin to?
Speedrun.
Ang ina kasing ano yan, parang gago eh.
Ah, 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 ah.
Paano kaya natin tatalon nito?
May magsasabay kaya? Hindi, dalawa. Siguro dalawa. Manghihila. Ewan ko. Sabay tayo, sabay.
Hindi, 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 hindi.
Tara, tara.
Ay!
Ayun, ayun, ayun.
Ayun eh. Go, go, go!
Talon,
Takbo, takbo!
Ayun!
talon, ay, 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 ay.
Ayun, ayun! Nice, nice, nice!
Oh, hindi kaya yung bigat.
Uy, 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 uy.
Ayun, nice, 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 nice. Oh, tara.
Tara.
Uy!
<laughs> Ay!
Ay!
May nalaglag!
Eh, ano yun?
May nalaglag!
Ano yun? Ano yun?
May nalaglag! Wag!
Nakasabit ako!
Wag! C J!
Wait,
C J!
Uy, chi.
bakit ako? Bakit ako?
C J! Hilahin mo kami, C J!
Eh.
C J!
Pag, pag tumalikod ako, malalaglag tayo.
Maghaharap
Pag tumalikod ako, malalaglag tayo.
C J!
Maghaharap dito.
<laughs> Lumaban ka, lumaban ka, lumaban ka.
C J!
Uy, kapit. <laughs>
Handa na kayo tumalon.
Boss?
Oy!
Oh, boss!
Oy!
Boss!
Boss! Boss! Boss!
Kumapit ka dyan.
Boss!
Kumapit ka, kumapit ka.
Boss! Boss! Boss!
Hilahin mo, hilahin mo, hilahin mo, hilahin mo.
Hinila ko, hinila ko si Jeff. Hinila ko.
Ilay mo kami, ilay mo kami. Hindi ka pumasok.
Hinila ko. Go, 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 go! Hilahin ko si Jeff. Hinila ko si Jeff. Hinila ko si Jeff. Hinila ko si Jeff. Si Brent, nakataas ba?
Ayan.
Ay, nakakit na.
Ayan, ayan.
Uy, wait.
Oy!
Tarantado ka, Jeff. Wait. Wait, tarantado kayo.
Uy!
Wait.
Oy!
Akit mo na
Saglit
Tumalon ako!
lahat.
lang.
Akit mo na lahat.
Akit mo na lahat. Si Jeff, tumalon ka agad eh.
Saglit lang, ah.
Ayan, yan.
Uy!
Di, sa second na ba ito? Ito, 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 ito. Tara, tara, tara.
Pangalawa.
Ay!
Uy!
Boss!
Jeff, nalaglag.
Boss!
<laughs> Boss, boss.
Maginawa na kayo, mauna na kayo, mauna na kayo, mauna na kayo.
Boss, lumaban ka, boss.
Boss!
Boss! Kumapit ka, boss!
Boss! Boss!
Lumaban ka, boss.
Si, si Fred, nila si Fred, nila si Fred.
Ay.
Go boss!
Talon.
Boss!
Boss.
Boss.
Boss, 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 boss! Layo si Jem, boss!
Boss.
Layo si Jem, boss!
Uy!
Okey lang, andito na,
Paabot,
Ayun, nice, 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 nice,
andito na, andito.
abot, abot.
Wait lang, wait lang, wait lang, pano 'to, pano 'to, pano 'to?
nice, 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 nice. One.
Isa, isa, isa kaya, isa, isa kaya.
Ano?
Hindi, one.
Hindi, tatalsik tayo eh. Two.
Dalawa, dalawa.
Oh.
Op, boss.
Dalawa.
Putang ilong to, sino yung humila?
Boss, mag-apat tayong tumalon.
Dalawa, dalawa.
Hoy!
Lahat ng dalawa.
C J! C J! Hilay mo!
Uy, kumapit kayo.
C J!
Hindi ko ma hindi ako maakyat.
Kumapit kayo.
Kumapit kayo sa'min, kumapit kayo sa'min.
Yung likod ko!
<laughs> Sumabit ako!
Saan?
Sumabit!
Nahila mo ako. Nahila
Wag kayong
Yan, yan.
niyo ba ako?
magwagaygay.
Huwag kayong malikot.
Pahila, pahila. <laughs> Si, si J M!
Wag kayong magwagaygay.
<laughs> Uy,
<laughs> Nalaglag din tuloy
Ay!
huwag ka maghugay.
ako.
Wait lang! Wait lang, boss!
Uy, uy,
Boss!
Boss!
malapit si Smithy.
Boss!
Smithy. Ito, ano
<laughs>
Ilalaban ko boss.
Smithy?
Wag kayong
Huwag ka pababa, Brent!
Talon ka na Brent!
Ayun, C J! Hilay mo kami!
Ayan, talon,
Eh,
Hilay mo kami, C J!
talon, talon.
C J!
Ay, hindi ako makahila.
eh.
C J! Hilay mo kami! C J!
Hinihila ko, hinihila ko, hinihila ko, hinihila ko.
Yan, yan, yan.
Ayan, ayan.
Sige, sige, sige. Yan, nice.
Boss, go boss. Layo ka, layo ka, layo ka, layo ka C J, wag ka lumapit sa edge, layo ka.
Pahila, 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 pahila. Huwag kayo, huwag kayo, huwag kayo gumalaw-galaw na keyboard pa maghilahin kayo.
Yung likod ko.
Talon ka, Jem! Talon ka, Jem! Ayan.
Ayun.
Yan, nine, yan. Nice, nice.
Oo, uh, uh, sino muna yung dalawa? Yung dalawa muna.
Dalawa muna, dalawa.
Hindi, sabay na, sabay na.
Sige.
Kasi naglalaki, naglalaki.
Oh.
One,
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 two,
two.
two, three.
three, go. Oh, oh, oh. Sino yun? Oh, wait lang, wait.
Ay, boss,
Line si Brent, line si
Oh.
boss,
Okey, oo, wait lang, walang
Brent, line si Brent, line si
boss, boss, boss.
walang gagalaw, wag gagalaw, wag gagalaw.
Brent. Line si Brent, line si Brent.
Uy, ano
Space ka, Brent, space ka, Brent, space ka, space ka.
Brent, bot ko, Brent.
Wala nga, ini-space ko.
Line nyo.
<laughs>
Ay, sabay-sabay
Ay,
Uy, boss, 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 boss.
yun.
Boss, pahila dito boss.
Ay, balik tayo sa kabila, balik tayo, balik tayo, balik, balik, balik. Talon tayo, tayo, talon tayo, tayo, balik tayo sa kabila, balik tayo sa kabila.
Hindi, hindi.
Hindi, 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 okey lang.
Oy! C
Ay,
Ay, nahila, nahila,
J!
nalaglag din tuloy ako.
C J!
nahila.
C J!
Boss, boss.
Boss! Ilay mo, Brent. Ilay mo, Jem. Ilay kita, ilay kita, Jem.
Bakit?
Ilay mo, ilay mo si ano.
Ayun, yun, nahila, nahila.
Ay, nine, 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 nagbabag na. Yan, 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 yan.
May talunan siya, may talunan na, tatalon na. Boss!
Ah!
Ay,
Boss!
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 boss, boss, boss.
Boss!
Boss, hindi ako
Boss,
Lumaban ka,
makabot.
boss, boss! Lumaban ako, boss!
Miyamoto. Eh, lumaban
Mia
Ay, naabot ako.
kayo.
Motors! Mia Motors Industries!
Ayun, yun, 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 yun.
Mia Motors Industries!
Hila, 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 hila.
C J!
Hilahin mo C J.
Hilahin mo ko, <laughs> C J!
Hinihila ko, hinihila ko.
Si J mata nakahila lang sa akin eh.
Oo nga, si C J lang nahihila ko rin, eh.
Hilahin mo C J, C J. Hilahin mo si C, hilahin mo C J, C J.
Nahila mo ba?
Talon ka, talon ka, Jem. Talon ka. Yan, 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 yan.
Alam ko din.
Ay!
Ah! Mag, eh na, mag-vault ka na, tangina mo, vault.
Anong bold?
Anong boss? Aray ko, na-stuck ako.
Uy.
Uy, nasabit yung katawan ko.
Ano to si
<laughs> Yan, yan.
Si J M nasa ano ka.
Pahila, pahila. Ayan, yan. Nice, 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 nice.
J A, nasa sulok ka. Pag nalaglag din ako.
Makaki makakatalon kaya tayo dito,
Dito, dito, dito.
Yun.
Ayun na, ayun na. Nice one mga boss.
Nice, nice, nice.
Umaasenso na.
Tang. Wala.
Saan to?
Uy! May nanunulak!
Dito ba talaga tayo dadaan, no?
Nanunulak yan!
Ito, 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 gago ano yan?
Nanunulak yan! Nanunulak yan! Nanunulak, nanunulak yan!
<laughs>
Nanunulak yan! Pag naano mo yung wire.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Ang bilis yan, gago!
Tatalon, ah.
Uh, jump!
Boss. Tara boss!
Boss, takbo! Boss, takbo!
Naipit ako.
Ano yun?
Saan? Dito ba?
Dito, dito, dito.
Dito, ito.
Ano yan?
Ito, dito, dito. Kanan nata.
Uh, no, kal
Ito, ito.
Dito, dito.
kanan na kaliwa.
Hindi, ito may talo na, talo na, no? Ito, trampoline, no?
Oo, kasi may trampoline, may trampoline.
Ito, abot ka?
Ano?
Oy!
Boss.
Boss!
Uy!
Boss!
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 Uy,
Pahila, boss!
Boss pasensya boss,
kumapit.
Pahila,
napasobra,
Kumapit ko.
boss!
napasobra.
<laughs> Tandaan, boss.
Wait now. Sabay tayo.
Sobra talon.
One, two, three.
Bilang boss.
Wait lang, wait lang. Ay, go, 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 go.
<laughs>
Talon, talon.
Uy! Boss.
Ano to?
Boss, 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 kapit!
Ano 'to? Ah, jump and hold.
Jump and hold, jump and hold.
Uy!
Oy!
Ano hold?
Uy!
Ano yung hold?
Ah! Ah!
<laughs> Uy, yung katawan ko!
Ang lakas ni Jeff bitaw, uy! Ang lakas ni Jeff! Kaya, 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 kaya.
Ang, ang lakas, tangina.
Ang lakas.
Ang lakas.
Putang ina, lakas.
Lumulutang na tayo, guys.
Ano nangyayari?
<sighs>
Ah, isa lang ata pwede.
Saan tayo nalapag?
Saan tayo? Taas ang taas na.
Dito 'no?
Kumapit ka dyan, Jeff.
Kapit na kapit na ako.
Hindi mo bumibitawan yung Jeff.
Kapit na kapit na ako.
<sighs>
Ah, dito na,
<laughs> Baka
Gago.
next level.
muscle mania to. Walk in strong, in strong.
<laughs>
Walk out stronger.
Alagang muscle mania to. Para saan?
<laughs>
Forearm grip.
Lalapag na ba?
I love.
No. Tangina.
Yay!
Wala ba wala pa tayo sa ano.
Oy! Ano to?
Ano to? Uy, gago na yan.
Ito na ba? Sino to?
Ano 'to, ba't uy?
Demonyo, uy. Uy, ba't may driver?
<laughs>
Uh, ano to, gago?
Checkpoint na ata tayo.
Uy, sino nagda-drive?
Sino nagda-drive?
Ako, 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 ako.
<laughs>
Oy! Oy!
Ay, malapit tayo sa checkpoint Jeff, gago ayusin mo.
Si mo jeep.
Ay, di maka-timing.
Ayun na lang! Ah! Ay, gago na to.
Uy, may butas.
Uy, boss.
Oh, Jeff, ano ko?
Oy, oy, boss, boss.
Boss, boss.
Boss.
Bilis mong magpatakbo, boss.
Tangina, parang nakapanggalang
Si Sonic.
Ba't may lisensya to?
na ano ah, Manila Hills.
Uy, boss!
Manila Hills.
<laughs> Uy, tarantado ka, Metro Manila Hills.
Ano to, Manila Hills?
Ay, ay may nahuhulog.
<laughs> Boss, mahulog ka ng bato.
Uy.
Boss hindi hindi maliit lang na bato yan boss, malaki yan boss, ah.
<laughs>
Metro Manila Hills Festival. Oh!
Jeep!
Oh! <laughs>
<laughs>
Kawawa naman 'tong nasa kanan <chuckles> lagi nasasampal.
Ayun.
Ayun na, checkpoint.
Checkpoint ba to?
Ata, wala pa ba? Nasa ano na tayo.
Wala, wala pa, wala pa, wala pa.
Na.
Ano to?
Tang ina, paano 'to?
Ano yan?
Uy, ba't umiikot?
<laughs> Tangina,
<laughs>
Tangina, paano to?
transformation!
<laughs>
Hmm.
Transformation!
May nakarating na ba dito?
Sasabayan natin yun?
<laughs>
Gago, for, pa four hundred, ano na tayo, meters?
Putang ina.
Ano yan? <laughs>
<chuckles> Tang inang ikot siya. <chuckles>
Ang bagal. Ay, sasabay natin yung ikot habang ano, papunta tayo
<sighs>
Oh,
dun.
Tara na ba?
tatalon tayo, sabayan natin.
Tara na ba?
Wait lang, wait lang, wait lang.
Sige, tara.
Hindi, dadali, dadating yan dito.
Ayun, hintay mo, umikot ulit. Dumikit. Game, game, game.
Tara. Oh, ikot yan, ah.
Tang ina sa ikot.
Dito ako, dito ako, dito. Sundan mo lang, sundan mo lang.
Uy, tang-ina. Uy,
Oy!
Uy!
putang ina.
Pwede 'to.
Alagang lol.
Oy! Pwede, pwede to.
Uy!
Alagang
Oh, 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 oh.
Oo.
muscle mania talaga.
Uy!
Tara na, tara na. Joke lang, joke lang again.
Jeep! Jeep!
Uy, tang-ina na ano ko.
C J! C J!
Andito na ako, andito na
Kumapit,
C J!
ako, bili, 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 bili,
kumapit.
Kumapit ka!
C J.
C J!
Bili, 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 bili!
Uy, naiwan. Yan, yan.
Ayun, yun, nice, nice, nice one, nice one.
<chuckles>
Ano to?
Boss.
Ano to?
Ah, boss.
Tataas, tataas dito.
Ah, ito, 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 level one.
Ito, ito. Kaya ba natin dito?
Wait lang, level two.
Ayan, ayan, ayan.
Hindi ako makatalon.
Boss pahila nga boss. Boss pahila boss.
Lang.
Paila, J,
Gago,
Boss, boss, boss,
paila.
wala akong makita.
boss.
Paila, J!
Laglag kami.
Paila! Paila!
J M.
Ayun, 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 ayun.
Tangina mo! Ayun.
Uy, uy, uy. Paano
Wag kayong magulo, wag
Kumapit ka.
hilahin si J M?
kayong magulo, wag kayong magulo, wag kayong magulo.
Ayun, nice, nice, nice.
Kumapit ka.
Dito na ako level
Ilan kita, J M, hilahin mo si C J para para gumagalaw ka rin.
Lumulutang ako.
Eto hilahin mo si C J tas hilahin niyo yan.
Yan, yan, nice, nice. Nice teamwork, nice teamwork. Alagang muscle mania. <laughs> Putang ina, tumatalo na to. Ay, pahila ko.
Ay.
Di ako gagalaw, di ako gagalaw para mahila niyo ako maayos.
Ako rin.
Wait lang.
Ito dito.
Punta lang tayo platform, J M. Platform tayo bago tayo
Maghilaan kayo sa platform para ano. Mag, ano kayo.
Ayan.
J M, ikaw na ihila ko tumabi ka dyan.
Ay, hindi ko hinihila.
Ayan, yan, nice, nice. Okay na, okay na, okay na. Si, si Brent muna. Si, mamaya muna kayo makipag nakakita lahat.
<coughs>
Tarantado kasi si C J.
Hindi na si Brent, di ko mahila. Brent, talong ka, Brent.
Tara na. Uh!
Ay, boss.
Tara na, tara na.
Ayun, nice, nice, nice. Ayun, nice. Kasi checkpoint. Tang ina, wala pa rin checkpoint.
Ito, ano to?
Wait lang.
Uy, gago, tumalbog si Brent.
Wait lang.
Wait natin ito kabila.
Kaya ba natin pat... Ito si Brent muna. Kaya ata to, no?
Oo, kaya yan.
One, two, three.
Baka sa...
Ayun, nice, nice, nice.
Abot.
Tang ina ko kailan mahirap.
Boss, ano yan boss?
Ano yan? <laughs> Yan, ano?
<chuckles> Tara.
One, two, three.
Two, three.
Ay, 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 ay. Ah! Ay, oh.
J M, call mo pag tatalong ka.
Uy, boss, boss, boss.
Ano, sabay-sabay.
Boss, boss, boss. <laughs> Ay, nalaglag, boss.
Boss, pahila ko, boss.
Hmm.
Yan, nice, nice, nice. Ayan, one, two, three.
One.
Gago, si...
Boss.
Ano, alas ako.
Nalaglag, nalaglag. Yan, one, two, three. Ito, one, two, three. One.
Ako na yan.
<chuckles>
<laughs> One pa lang. <laughs>
One pa lang tumalon na eh.
Malaki na, eh.
Oh, speedrun,
Ito, mano na to, madali na to.
Uy, natin.
speedrun.
Madali na 'to.
Madali na to. Oy!
Boss!
Boss!
May nahuli boss.
<laughs>
Boss! Boss!
Tangina, sabi na madali nalaglag.
Hindi kami nahuhuli boss.
Ano to? Ayun, ayun, ayun. May trampoline, may trampoline, may trampoline.
Wala na, wala nang bilang-bilang.
Oo.
Uy!
Ay, kaya, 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 boss.
Boss, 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 boss.
Boss, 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 boss.
Si, si, si Miao Chi.
Eh, ito, ito, Miyochi.
<laughs>
Wala pa rin yung flag, tangina layo na natin 'no.
<clears throat> Baka five hundred pa.
five hundred ata, five hundred ata.
Ano to? Doctor Strange.
Ano to?
<laughs> Tara, tara!
<chuckles>
Talo,
Ay, Jeep!
Uy!
talo tayo sa kabila, talo tayo dito, talo tayo dito.
Wala.
Do uy!
Doktor.
Doc Adam!
Doktor Mike.
Ay, talon, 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 talon.
Ano to?
Uy!
Yan ata, yan ata.
Ito, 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 ano yan?
Ito na.
Ano yun?
Yes! Ito na checkpoint na.
Ayun, ayun, hagdan na, hagdan na, hagdan na.
Ito.
Baka may time yan!
Wait lang, wait, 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 wait. May timer ata yan, may timer
Baka may time yan!
Binibilangan na tayo.
ata.
Bilisan mo! C J!
Binibilangan tayo. <chuckles>
C J!
Hindi ako makatalon.
C J, may tunog! C J, may kanta!
Nagbo-bolt ako.
Ano ball? <laughs> C J!
Uy, naglalag ako, nagbabag ako, pre.
Uy! Oh, tayo ng Sorcerer Supreme!
Oy!
Sorcerer Supreme!
C J!
Supreme!
Gito na na!
Ito, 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 kapit, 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 kapit!
C J!
Hindi tayo makapit!
Puta ka na mo!
Uy! <laughs> Layo natin!
Puta na! Puta!
Uy, balik sa nakaraan. Deja vu. Uy!
Ay, may checkpoint, may checkpoint.
Yes!
Ayan, gago yun.
Yes! Yes! Yes!
Talon boss.
Deja vu. Boss, nahilo yung katawan ko, boss!
Talon, boss! Boss!
Bossing!
Boss, wala na akong matatalunan boss.
Wala na ako.
Boss!
Lumaban ka,
Boss!
Ay, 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 boss!
boss!
Ano to? Doctor Strange in the Multiverse of Doctor
Matata matatapang na, matatapang na.
Multiverse of Madness!
Strange.
Matatapang na boy.
Matatapang na.
<unintelligible>
Isa pa, isa pa, isa pa.
<sighs>
Matatapang na.
Matatapang na may
May check.
Matapang na may checkpoint na.
Tayo na, nasa post, nasa post.
Takbo!
Ay! Ay!
Dito boss, boss, andito na ako boss.
Ayan, ayan, ayan.
Si J M, si J M, nice, nice, nice.
<clears throat> Takbo!
Pagka ano, ah.
Takbo agad!
Gago, takbo na, takbo na, takbo.
Takbo!
<laughs>
Talon, talon wag na kayong magbo-vault.
Talo lang, oh. Hindi, gago, may bolt talaga eh.
Talon Hindi, da dalawa yun.
Oo nga, may ball talaga eh.
Ayun oh, tignan mo talon, oh 'di ba? Sa pangalawa lang ano.
Putang ina.
Putang ina mo, namamali ko timing ko.
C J may tunog! C J may tunog!
Gago!
C J may tunog!
Ayan, abot na, abot na!
C J!
Abot!
Ay, abot na!
Ay, abot, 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 abot.
Abot!
Ah.
<laughs> Ay.
Yes, ah. Ah. Nakahinga rin.
Awa, awa ng Diyos. Siya pwede.
Hindi, kaka-checkpoint lang natin.
<laughs>
Imposible mo meron dito.
Hindi, hindi checkpoint yun.
Ayun yung
Ano yun? Highest point lang. Ano to? May
Ayun oh, may
Binigyan ng pagkakataon
pindutan na naman, oh.
may timer na naman.
doon.
May Nicki Minaj.
Ano 'to?
Ay, puzzle, gago.
Meron pa sa kabila.
Ano ba sa kabila?
Ano meron?
Sa taas.
Ano yan? Bluetooth.
<laughs> Bluetooth ready to pair?
Uy, gago. <laughs>
Gago.
C J, manghihila ka!
Ano ako? Paano natin nakitin to?
Ba 'yan?
Zebrutot. Tangina, nahulog ako.
<laughs> Teka lang,
Zebrutot.
The Bluetooth device.
hindi ko mahila si J M.
Hindi kita mahila, J M.
Ano, hinila ko, hinila ko. Hinila ko, hinila ko.
Ba sa kabila oh.
<clears throat>
Uy, Bluetooth ready to pair. Ayun, nice, nice.
Ay, Bluetooth. Ready to connect kayo na bukas na.
Ano, ready to connect?
<laughs>
Iba ata yun eh.
Ay, na.
Boss.
Ay, putang ina.
Putang ina. Oy!
Uy!
Boss, nauna ka na naman boss.
Boss!
<laughs> Saan may nakakapit sa kabila?
Nauna ka na naman. Ba't nasa kabila tong isa?
<laughs> Muling naka...
Sige, tama lang, tama lang, tama lang, tama lang, tama lang.
Ba't nasa kabila kayo?
Sige, sige, pag nagka, pag nagka, ano, hindi tayo tatalsik.
J M! J M!
Tangina, na-stuck ako. Wait, wait, wait.
J M!
Ay, gago. Kapit.
J M! Hindi ako, hindi ako makit.
Ay! Ay, nice, nice,
Nasa
Wait, wait, wait.
nice.
kabila kasi. <laughs>
And one,
One.
Go.
two, three. Wala na, go na!
Uy!
Go na agad! Go na agad!
<laughs>
One, go!
Wag go.
One, two, go.
Go na.
<laughs> Ayan.
Go na lang eh.
<laughs>
Go lang.
Ay sino yung nag-join?
Takbo, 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 takbo.
Dali, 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 dali,
May nag-join! Sino nag-join?
May nag-join!
dali, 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 dali.
Sino nag-join?
Boss.
Hoy!
Wait lang, wait lang may nag-join, wait wait lang, wait lang, wait lang ma
Boss, boss. Di na, boss!
Gab!
Ayun, nice, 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 nice.
Ayan, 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 ayan.
Gab!
Shortcut, shortcut, shortcut.
Gab! Gab! Gab.
<laughs>
Shortcut, shortcut.
Ah, si Gab.
Hello. Anong laro niyo?
And togethers.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Boss, boss.
Oy, boss.
Ang bilis na ito eh. Ah!
E, J M.
Stream, stream. Gusto ko panoorin.
Wait.
Ah!
Chi!
Go boss. Kanya-kanyang pacing ang buhay.
Hi, Jeff.
Ang buhay ay di karera.
I miss you too.
<chuckles>
Boy, hindi karera.
Buhay, di karera.
Saan to?
Pinakamalupit.
Ito, ito, ito kabila, sa
Saan to?
Ito, ito.
kabila ka.
Oh, Josh! Josh! Simula si Josh Santos.
Ay, ay, Josh!
Diyos!
Oh, si Josh
Ano Diyos?
Santos!
Uy!
dito, si Josh.
Oy, sinto, sinto, sinto.
Diyos dito. Hindi ako makahila.
Boy, ay hindi karera.
Huwag kayo malikot.
Bini. Oy! Ano yan?
Tangina, may
Ah!
Uy!
manonood eh!
May manok!
Ah!
Kapit!
May manok!
Ano kabit?
Sino to?
<laughs> Kabit by ano?
<chuckles>
By gagong rapper.
Jem, layo ka Jem, layo ka, layo ka, wag kayong mag-W.
Hindi!
Hindi, eh,
Ah!
Ano
Okay,
ano to?
to?
we T P, we T P, we T P.
Puta, eh, checkpoint.
Ah, dito.
Tara boss.
Boy, ay hindi karera, part two.
Karera part two. Cars two.
Hello?
Asan ba yung ano neto?
Tayo, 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 tayo.
Oh, tayo na.
C J!
Ang buhay ay di karera.
May harang sa harap ko, hindi ako makatalon.
Boy, ay hindi. Oy, J M! Alam mo, may maghihila na!
Ito, ito.
Ah, boy.
Talon, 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 talon.
Wait lang, mabagal eh. Oh!
Boss!
<laughs>
<laughs>
Ay, nakasing tulak yan. Parang gag. Tayo, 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 tayo. Yochi!
Bossing.
May dapat kasi dikit-dikit tayo pag tatalon, eh, mahirap 'pag tumalon ako nahihila ako ng ano, eh.
Bossing.
Oy, oy! Ganun pala maganda eh. Oh, dito, dito, dito.
Dito, dito.
Ah, malakas tong mga to.
Sige lang, kunin ko lang yung ano, yung
Sobra ako boss.
Ilahin mo, ilahin mo, C J.
spin.
Di ko mahila. Wait, wait, wait.
Bossing. Sunod natin.
Space ka pa rin para mag-bold ka.
Sunod natin.
Mag-bold, ayan.
Hoy.
Tara, tara.
Bossing
Oops.
Sumusobra
babawas ako
<laughs>
tayo.
kalahati.
Boss!
Tangina dat maka makakatawid na tayo dito putang ina.
Boss!
Tang ina.
O hintayin tayo dulo, ah.
Oops.
Eh, nahulog.
Putang ina.
Kasi ang napakadulas na ito, ikaw. Ano, tara.
An. One,
One,
One, two,
two, three.
two, three, go.
three.
Oy! Meowchi! Meowchi!
Tangina, isang oras.
Ah, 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 ah.
Dito rin, eh.
Kapit.
Yan na.
Wait lang, ah.
One.
Boss?
One, two, three, go.
Ikaw na naman, boss?
Oh, yo, yo. Nice, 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 nice.
Ay, gago ka. Gago ka.
Oh, tawid unti ah. Huwag kayo tumakbo, huwag kayo mag-run. Walk lang, walk lang. Nadudulas na yung gamit ko.
Hindi, ganyan Jeff.
Si.
Yan.
<laughs> Mahila tayo lahat.
<laughs> Wait lang,
Ayan. One,
One, two,
kumakarmahin tayo, eh, one, two, three, go.
two, three, go.
go.
Yes!
Ayun.
Eight.
Yes!
Yay!
Oh my God.
Yay!
Ah.
Puta, may Jesus si Cristo na.
Uy.
Ah, bakit may sign of the cross?
<chuckles> Amen.
Sino yun? Yung si ano, Buloy.
Amen.
<laughs>
Ay.
Oo, wait.
Inin.
Kalma, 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 kalma.
Oy, kalma,
Baby,
Wait lang,
kalma, kalma.
kalma.
wait lang, wait lang. one, two, three, go.
Tangina na
<laughs>
one, two, three, go.
itong Smithy to.
one, two, three, go.
Oo, kinabahan.
Oh, wait lang, ah, wait lang. one, two, three, go.
Tang ina ni.
one, two, three, go.
Tangina na itong Smithy na to eh.
Uy, gago kayo! Hilahin niyo ako, hilahin niyo.
Wala, wala, wala.
Ah!
<laughs> Hilahin niyo ako.
Ah! Ah!
Hindi makaangat.
Wait lang, one, two, three, go.
Putang
Tangina na.
one, two, three, go.
inang one, two, three, go.
one, two, three, go.
Ay!
One!
Ah! Ah!
Ito, ito, ito.
Wait lang.
Ito, saan?
Hila, hila.
Putang ina, ito na naman, oh.
Ay, putang ina.
Ay, ito na naman.
Tangina na itong one, two, three, go na to. Tumatalon na kaagad eh.
<laughs>
Boss, takbo na boss!
Wala yun na.
Putang ina, talon.
The Aqua Maze.
Talon boss!
Ano to? Ano to?
Ano to?
Ano to?
May pating.
Boss?
Maze daw.
Gago, maze.
Ano 'to, ano 'to?
Ano to?
Dito.
Dito, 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 dito. Ano 'yan, taas? Meron diyan ay meron daan dito sa ka ano, eh, kaliwa, eh.
Malayo na. Ito.
Putang ina, ano yan? Tara, sa kaliwa tayo, wala dito. Dead, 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 dead.
Tangina, tas
Wait lang.
Ah, kaliwa.
nalulunod pala dito, no?
Okay, wala rin dito.
Wala rin dito. Tayo sa kabila.
Sa likod, sa likod.
So,
Malayo na. Pero malayo.
Dito, dito, kabila. Ay, meron daan dito sa taas, oh, feel ko dito sa taas.
kupal, uy.
Check muna, check muna natin.
Taas, taas.
Wala bang hininga to? Putang ina, mga superhuman na to.
<laughs>
<laughs>
Saan yung isang daan?
Ito, ito, ito.
Eh, nagliligo.
Ano ba?
May malaki dito.
Superhuman.
Wala naman dito C J, eh, ito lang dito.
Ako lang si C J ito.
Talo talaga to.
Tarantado talaga.
<laughs> Saan?
Wala na, patay na ako 'pag gano'n.
<laughs>
Oo.
Kukotoka na lang kita C J kung totoo yun. <laughs>
Patay na tayo lahat kung totoo yun.
Ano 'to, taas, baba? Baba.
Eh, guys!
Dito, dito. May butas dito.
Guys, naglag.
Hey!
Saan kayo?
Ano yan?
Guys, hindi.
Sa saan?
Huwag!
Mali, mali
Huwag, hilahin niyo
Tarantado, may ano.
pala.
kami!
Ah!
Hilahin niyo kami!
Lumaban kayo, yung katawan
Hinihila
J M,
ko, di ba kayo na...
kita, J M! Hinihila kita!
Di ba kayo naawa sa akin?
Padala mo yung buhay mo.
<laughs> Naiipit yung lolo.
<laughs> Yung tagiliran ko, ayun, ayun.
Tumaan sa gitna, hila.
Ayun.
Nice, nice, nice.
Saan tayo?
Boy I D Carrera. Ano to?
Saan tayo?
Ayun, checkpoint, checkpoint, checkpoint!
Pala.
Hindi ako makaakyat.
Uy, si lolo.
Ay, di na ako makaakyat.
Lolo!
Ay, checkpoint!
J M.
Nalulunod ako!
Hilahin niyo nga, hilahin niyo.
Uy, bakit hindi siya?
Sa gilid. Wait lang, dito sana ako dadaan.
Ba't ka ba't kasi nasa gilid?
Wait.
Ayun na, ayun na, ayun na.
Ayun, putang ina nyo. Ano to?
Tang ina, save point. Ano to?
Hey!
Okey na, pwede na pwede magpahinga.
Papahinga na ba?
Kasi pahinga na natin to, guys.
Ay, pahinga!
Ay, putang ina!
Woohoo!
Oh,
Pwede 'to, pwede 'to.
Ano dito? Replace believe, believe in magic!
putang ina, nasa sa kabila!
Replace, replace be, believe in magic!
Ayun.
Uy, ano to?
<laughs>
Ay! Sa hilahin niyo yun!
Uy, yung katawan mo.
Hilahin
Uy, yung matanda si
<laughs>
Nilalayo!
Ang bibilis oh. Talon!
Uy!
Replace be, believe your magic. You gotta believe in magic. Akala ko may talunan eh.
Talon boss. one, two, three talon boss!
Uy, boss!
<laughs> Yun na nga lang, hindi pa matalon.
<laughs>
Oy! Ayun na, game, game.
Stop na ako dito.
Mag-antay mag-antay tayo sa dulo.
Tumalon dito.
Talon!
Oy!
Ay, boss, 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 boss.
Takbo! Talon!
Talon!
Ah! Ang galing!
Uy, putang ina.
Ah!
Uy!
Ay, naiwan!
Libre action.
Re- Replace believe it or not.
Hindi
Uy, uy, yun.
Eh! Eh!
Talon!
Eh!
Ay!
Takbo!
Shit!
Talon!
Sprint,
Talon boss.
Ay!
sprint, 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 sprint!
Talon boss!
Ayun.
Oh, wait lang.
Oh.
Tuloy, tuloy, tara na.
Tuloy, tuloy, tara na.
Ay! Tuloy, tuloy, tuloy. Tuloy, tuloy.
<laughs>
Ayun na, boss.
Ayun na, nice.
Ayun.
Ano na to?
Ano to, ano to?
Subway, subway.
Subway.
Bababa ba? Ay, bababa ba?
Oh,
Bababa.
Gago ka talaga.
Hindi dat dito sa taas.
Tak.
putang ina.
Tangina mo, ang dami.
Replace believe it or not. Putang ina. Ah!
Ay!
<laughs>
Shit!
<laughs> Saan to?
Si Jane.
Ah. Ay, parkour.
Puta si Lolo.
No.
Kinikinalad ka. Oh, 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 oh. Si Lolo.
Si aim!
Mm.
Oh, talon, talon.
<laughs>
Yan. Yan, ah. One, two, three,
Three, go!
Three.
go.
Go!
Oh. Ayun!
Ayun.
Putong ina, yan na. Yan. Wait lang, wait lang, wait lang, wait
Uy.
Ay.
lang.
Talon!
Ito, tara, tara.
Talon!
Ay!
Putang ina kasi.
Uy!
Ang tara-tara.
Naipit tayo dun.
Sino, sino nagsabi na tara-tara?
<laughs>
Sino sabi na tara, hindi naman tumalon.
Tat tatalon kayo sa ano, sa gitna.
Wala na, wala na, wala na.
Oy, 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 oy.
Ay.
Ayoko na nga.
Ah.
Boy, I D Carrera, part two.
Pang ina niya.
Tangina malagpasan lang talaga 'to, hayahay na, puro tren na lang din oh.
Putang ina, di pa natin alam. Uy, put!
Ay, gay.
Nagulat ako. May audio
Tulog na. Tulog na kayo.
Pahinga na natin ito.
Guys, last na to. Huwag to na ulaglag pa. Save na lang natin.
Hindi, dapat makalagpas tayo dun sa ano, dito.
Hindi naman mawawala
Makalagpas
Palagpasin muna
'tong
tayo sa tren.
natin.
laro na 'to.
Dapat nandun tayo sa tren.
Palagpasin muna natin.
Hindi naman mawawala 'to, guys.
C M lagi ka na
Putang ina ni Lolo.
Oh, no.
sumusobra.
<laughs> Putang ina ni Lolo.
<laughs>
Ayan na. One, two,
One, two,
Two,
three,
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 go!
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 Oh! Putang ina kasing yan!
Ang ina, si Jeff lang talaga nalalaglag lang talaga.
Oh, oh, save.
Puta ragis! Ay, gago!
Ah!
Oh, lumaban
Ilalaban ko kayo.
Ay, ay, save.
pa, lumaban.
Ilalaban ko kayo.
Lumaban pa,
Puta!
Hindi ko na ilaban.
lumaban pa.
Wala na, wala na.
Wala na bo mamaya na talaga 'to.
Wala.
Guys, pahinga na na 'to, guys.
Hindi guys, tapusin natin.
Tigil na.
Hindi na.
Guys, tama na. Tigil na natin to.
Tama na, Jeff, ikaw na lumaban, Jeff.
May progress bar pala oh, sa baba ng meter.
Tama na. Ah, oh, nag-disconnect na. Tatapusin ko na to ngayon mag-isa. Para bukas. <laughs>
O tara, Jeff.
Ay, hindi na.
Tama na.
Ayoko na, C J. Tama na.
Ang ina mo.
Tigil na natin to.
Ay, ay.
Wag wag niyo kalimutang gisingin si Clark, ah.
<chuckles>